Magluluto po tayo ng adobo ngayon. Um, nagbabad ako ng uh, pork belly at uh, inilagay ko to sa air fry kasi mas masarap ang uh, karne kapag ito ay uh, pinirito mo or uh, bago mo siya igisa sa mantika na may sibuyas at bawang. So nag-init na rin ako ng uh, mantika sa kawali at uh, ilalagay ko rito ang uh, mahiwagang sibuyas at bawang. Ayan po. Hintayin mo natin na mag uh, golden brown ang ating sibuyas at ang bawang. Mas marami pong sibuyas ay mas marami pong mas, mas masarap po ang inyong lutuin kapag ito ay maraming sibuyas at maraming bawang. Hinaan lang po natin ng apoy at uh, hayaan po natin maging golden and brown habang ang aking karne ay nakasalang sa air fry.
Yan po, uh, malapit nang maluto ang sibuyas. At ilalagay na po natin ang ating karne na galing sa air fry. Kita nyo naman po at uh, lutong-luto na yung karne sa air fry. Yung malambot at malutong ang balat. Yan po. Haluin po natin. Haluin po natin at uh, nang uh, sumama ang sibuyas sa karne. Ngayon naman po ay inilagay ko ang pinagbabara ng toyo. Bago ko siya in, uh, in air fry, um, binabad ko muna yung karne sa toyo. Ngayon, ginamit ko yung, yung toyo na pinagbabaran ko para isabaw sa ating adobo. Yan po yung unang toyo na nilagay na pinagbabaran. Paminta. Uh, damihan nyo na na kung ganong karami ang gusto nyo. Huwag lang sobrang dami at baka naman mag-iba ang ating lasa. So, katamtaman lang para sa ating adobo. Yan. Ngayon po ay ang Ajinomoto, vetsin o Ajinomoto kung tawagin. Yan. Damihan po natin. Huwag po kayo mahiya. At uh, yan po ay maganda sa ating panunaw, sa ating katawan, sa ating uh, kina, uh, system. Lasa ang ating adobo. Yan. Toyo. Gumamit po tayo ng toyo. Hanggang sa makita nyo kung ganong kaitim na yung sabaw. Huwag naman po ninyong sobrahan. Katamtaman lang uh, para magkakulay yung ating adobo.
Kasi magkukulay na rin po siya dahil sa ang karne ay parang inihaw na rin. Parang siyang luto na na sa air fry. So may kulay na siya. And then lagyan po natin siya ng suka. Sukang Datu Puti. Kahit anong klaseng suka. Pero gumamit ako ng Datu Puti. Yan. Plain uh, vinegar. Um, ayun. Hayaan po natin siyang bumulak. Hanggang siguro mga ilang minuto. Kasi luto na yung karne. Op, huwag po kayong gagamit ng sandok kapag kayo ay naglagay ng suka. Hindi niyo po siya pwedeng haluin dahil mag-iba ang lasa. Hindi masyadong maluluto yung suka sa karne. Kaya hayaan lang natin siya na kumulo. Yan. Lagyan po siya natin ng uh, konting sabaw, konting tubig. Siguro mga parang, para lang siya maiga. Uh, magkasabaw ng konti. At ang dahon ng laurel ay huwag niyong kalimutan. Kasi gumamit lang po ako ng isang piraso dahil uh, depende sa kakain. Po. Haluin, haluin, haluin natin ang karne para maging malasa. Hayaan po natin itong kumulo at takluban. Siguro mga ilang minuto pa lang ay pwede na ito. Hanggang sa lumapot ang sabaw. Ayun, ayos, masarap.
Medyo malapit na siyang maiga ang sabaw. Takluban muli natin. Checkin natin after mga ilang minuto. Yan. Malapit na siyang, narinig nyo na yung tunog ng mantika sa kawali. Medyo iba na yung kanyang tunog. Kaya uh, siguro yan. Lumabas na ang tunay na kulay ng adobo. Yan na, naging golden and brown siya talaga. At napakasarap ng adobo ito. Hinaan po natin ang apoy. Mahinaan, takloban natin para maglasa ang karne. Yan po mga kaibigan, malapit na po maluto ang ating adobo. Ito po ang tinatawag nating adobo sa Batangas. Yan. Iba't iba po klaseng adobo ang ating uh, uh, natin, uh, ang ating uh, uh, pwedeng gawin. Pero ito po yung adobo na ginagawa ko pang araw-araw para sa aking pamilya. Napakasarap po at malasa. Salamat po. Thanks for watching. Please subscribe po sa aking channel. Maraming salamat po.